O, di ba? Continuation lang ito ng vlog natin, guys. Wait lang. Wait lang. Tingnan, may dala akong coffee. Mabilis ang pag-aayos. Tingnan mo yung buko, hindi ba lang naayos? Wait lang. As tayo. Ano ba yung mga bigla ang mga plano? Hindi nakaplan. Wait lang. Ah! Natapon na yung coffee ko, ma. Sunduin muna namin yung mga pinsan namin.
Yan.
Te!
Oo.
Hello! Oh, tara na! No, nagplantita mo na si Tita Brenda, oy. Tara, tara, pumunta sa bahay ni Tita, Tita Brenda.
Hindi pa ako
Uy! Bagong ayos na naman ang bahay, Tita Brenda. Ang cute ng bahay talaga ni Tita Brenda ba? Ang, ang cute. <laughs> Ay, ang cute talaga ng bahay niya. Ay, ang ganda lagi. Parang Insta- dito, Tita Brenda, ang maganda, oh. Instagrammable ang peg.
Del!
Na- ano tawag to?
Del!
Native ang peg ng bahay ni Tita Brenda. Ang ganda ng bahay, no?
Pero, pero way, pero way ayo kay way anak.
Ah. Bahay ito ng kapatid ng mama ko. Ang ganda. Ang cute-cute talaga ng bahay niya.
Ganda ng ano dito. Barnisan mo hindi.
Ang ganda, oh. Ang ganda ng area na to, oh. Gusto ko tong area na to, Tita Bren.
Magkapis muna ako.
Ah. Itutour ko kayo sa mga kanyang magandang bahay. Ay, ang ganda ng bahay niya.
Amay table na mami. Oo.
Ang ganda. Punta kami sa bahay ni Tito Eric. May kape-kape na naman ako. Bagong timpla na naman. Oh! Hi!
Ayun, layo ko.
Hoy, kamusta naman kayo? Patayo. Ay, hindi. Wala siyang duty ngayon.
Oo.
Pag duty na lang, Tito Eric. Madali naman kami kausap eh.
Gago, ya, way turog, wa pa'y turog ko.
Pag duty na lang, sabihin mo. Kailangan mo kamo mag-duty ngayon para makalibre tayo.
Mapag-igig ko. Dapat katuro ka pag-uwi sa'yo pa.
O gani.
Tapos katuro ka mo mga ansa.
Tara, buti sumama ka, Buboy.
Tara na, tara na. Asa na si Michelle Boy? Tara na, tara na.
Tara.
Kanino to?
Kay K D. Kay K D na rin.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm
Yung entrance niya, pag sa adult is one hundred. Pero kapag kids, three to seven years old is thirty pesos. So total na nabayaran namin is one thousand ninety. So ngayon, ilalagay namin lahat yung mga dala namin.
Keng, Keng. Los ko ko na ka isa mo. Boy, kambo, boy. Pila na to kabuok?
From here, kailangan maghintay para makasakay kami dyan. Papunta ng Enchanted River. So, upo muna kami while waiting. Kasi napuno na yun, no? Eto, free lang to. Kuha lang kayo kasi kasama na siya sa entrance fee natin. Kasi hindi pwedeng maligo ng walang life vest. So, from here, kuha ka ng size mo.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Uy.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Ano oras na dito?
Ha?
Time na?
Malapit na. In ten minutes na lang ata. Mag-ano na tayo.
Nakita ko ng fish.
Wait na natin. Malapit na.
Nakakita ko parang octopus na parang ganito siya dito tapos may ganyan na puti.
Mm.
Ayan, very good, Ate Chloe.
River. Madayaw na pagkari sa Enchanted River. The daily fish feeding is shown to the public as a cultural segment. The feed, which is only a small portion of the daily food requirement of the fish. At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time,
After nga naming manood ng fish feeding, naligo muna kami sandali uli and then after nun ay sinauli na rin namin itong mga life vest na gamit namin. And then dumiretso na nga rin kami sa small restaurant nila doon kung saan namin iniwan yung mga gamit namin. Kasi dito sa Enchanted River, um, pwede mong ilagay yung gamit mo doon, parang isasave mo na yung place na yun para after nyo maligo, doon na kayo pupunta. Ah, diba? Tingnan nyo, ang dami ng taong naligo nung dumating kami ha, in fairness lang. And then, ang napili nga naming <laughs> restaurant ay doon sa pinaka-dulo kasi kakilala yun ng tito namin. So, doon na rin kami umorder ng aming makakain at ang na-order nga namin pagkain ay, ay ang in-order namin ulam is isang malaking isda. Tapos, uh, nag-pansit canton na rin kami doon. Pumili kami ng pansit canton. Tapos, doon sa isdang pinili namin, dalawang luto yung pinagawa nila mama. Yung kalahati nun, sabaw, yung kalahati, parang uh, kilawin ang tawag nila. Tapos dito, maraming klase ng mga seafoods nang pipiliin nyo. Hindi na kami bumili nun kasi nakakain naman kami kan-, nung breakfast namin. So, ito, in-, ibang ulam naman yung pinili. Saka, medyo mahal din siya. Kaya, ito na lang. Then, after namin kumain nga, dediretso na kami nito sa Tinuy-an Falls. After namin dito sa Enchanted, sa Pinoy, sa Tinuy-an Falls naman kami dediretso na to. Para isang lakaran na lang ng paliligo. At hindi na kami magpapalit. Ganito na outfit namin. Tara na! Let's go!